Iniwan ko na ba ang aking pagiging certified public accountant? Farming na lang ba ang ginagawa ko o nagbi-business? Marami nagtatanong nito. Marami na ko curious kasi nakikita nila na marami akong nagagawa. Marami akong kayang pagsabay na gawin. Sagutin nga natin yan. Ngayong umaga ay bago ako pumasok sa aking trabaho ay dumaan ako sa farm para i-check ang mga alaga namin. Pero kwentuhan muna tayo habang ginagawa ko ito. Marami kasi nagtatanong kung tumigil na daw ba ako sa aking full-time job kasi ang dami ko nang nagagawa at napapakita sa mga vlogs ko. Ang sagot dito, hindi. May full-time job pa rin ako. Kasabay ng content creation, managing ang farm, at may bagong farm pa tayo ah. Business at syempre ang buhay-buhay. Ang dami, no? Ang basic na paraan naman dito ay time management and commit sa lahat ng mga kailangan gawin. Kailangan structured ang mga kailangan gawin. Ang mga repetitive task dapat may nakalaan na oras at itong oras na ito ay ito ang dapat consistent na dapat sundin. Pero ang mga non-repetitive dapat nakaschedule. For example, specific vlog o kaya project, nakaschedule kung anong araw at oras na gagawin ko ito. Leverage ng mga tao. Sa pag-hire mo ng mga kasamahan sa negosyo, basically, nagkakagibunshin ka eh. And you are buying time para mas marami kang magawa. Nakatulong ka pa dahil nakapagbigay ka ng trabaho. Dahil you cannot expand kung paulit-ulit lang ng ginagawa and hindi ka open na kumuha ng mga tao para gawin ang mga bagay na pwede mo namang ipagawa sa iba. Pero syempre, dapat may proper supervision ito at pagtuturo. Hindi pwedeng basta sabihin mo na lang na gawin mo nga ito, gawin mo nga yan. And expect na gagawin nila ito kung paano mo ito gustong gawin.
Buktiya.
Sistema. Kahit ilan ang tauhan mo, kung wala kang sistema, mahihirapan ka pa rin. Paano ba nila gagawin ang everyday task? Paano mo ba gagawin ang supervision? Lalo pa ako at ang dami kong ginagawa at a given day. Kaya kailangan ko ng sistema. Sistema na may feedback mechanism. Kasi mga kasamahan ko ang gumagawa dito madalas eh. Paano ko malalaman kung may problema?
Dami itlog ah.
Paano ko masusolusyonan ang problema? At paano ko mamomonitor if nagwo-work ba yung solusyon na initially in-implement? Sounds complicated, no? Pero hindi. Mouthful lang siya, pero kapag talaga marunong ka na, sanay ka na at na-impart mo na ito sa mga kasamahan mo, hindi ito mahirap. May nakapagtanong pa nga, in the end ba ang goal mo ay makaalis sa full-time job mo? Oo naman, syempre. Sino ba namang hindi, di ba? Kawala-walaan ay sa 65 years old, retirement. Pero ang goal ay mas maaga dapat para ma-enjoy namin ni Jay at ng aming magiging pamilya ang pinaghirapan namin.
Crumble. Yan. Crumble. Crumble.
Kaya habang bata pa, habang kayang-kaya pa, grind lang ng grind. Actually, kaya na nga ng income namin na mag-resign ako eh, kung tutusin lang. Lalo pa at magkakaroon ako ng mas maraming time sa business, expected na mas lalaki ang skill nito at mas magre-return ito. Pero palagi kong isinasaisip at sinasabi, kailangan ko ng pang-balance eh.
Nakwento nga minsan ng ninong namin sa kasal na may full-time job dati at mga business. Akala daw niya nung mag-early retirement siya, magkakaroon siya ng maraming time na bakante. Pero hindi daw eh. Napalitan rin ng gawain lahat ng oras na dating ginugugol niya sa trabaho. At napakataas ng chance na ito rin ang mangyayari sa akin kapag ginawa ko ito. Kaya dito muna ako. Balance na lang muna para hindi rin masyadong ma-burnout. Kayo mga off-duty, anong target age nyo na makapag-retire? Comment kayo sa baba. Yun lang. Peace.